Dalawang lalaki, kambal na magkapatid, ang kumatok sa pinto ng isang matandang babae na bakas sa mukha nila ang kaba. Sa nanginginig na boses, isiniwalat nila ang isang lihim na magpapabago sa lahat. Ang paghahayag ay nagbigay liwanag sa malalim na damdamin at matagal nang nakalimutang alaala. Sa gitna ng tensyonado na kapaligiran, napagtanto ng ginang na nagkaroon siya ng pagkakataong tubusin ang isang nakaraan na may marka ng pagsisisi at buksan ang mga pinto sa isang bagong simula sa kanyang buhay. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Inaalagaan ni Maria ang kanyang mga halaman sa hardin nang makarinig siya ng maliliit at mabilis na yabag sa pasukan ng kanyang bahay. Tumingala siya at nakita ang dalawang lalaki na nakatayo ilang metro ang layo. Ang kanilang mga pekas na mukha at buhay na buhay, mausisa na mga mata ay nagpakita ng isang ekspresyon na may halong kaba at isang nakakaligalig na pamilyar. "Hello," gulat niyang sabi. "Naliligaw ka ba?" tanong niya, sinusubukang maging palakaibigan, ngunit maingat, hindi pangkaraniwan para sa mga bata na lumitaw doon ng mag-isa. Nagpalitan ng kaba ang dalawa bago humakbang pasulong ang mas matapang. "Ikaw ba si Maria?" tanong niya na medyo nanginginig ang boses. Tumango siya, nalilito pa rin. "Ako yon. Ano gusto niyo, boys?" Nagpalitan sila ng tingin na parang nagbabahagi ng sikreto. Ang mas matangkad ay naglakas loob na humakbang pasulong, binuka ang kanyang bibig upang magsalita, ngunit bago pa man siya makapagsalita, narinig ni Maria ang tunog ng pagsara ng pinto ng kotse. Tumingin siya sa direksyon ng ingay at halos tumigil ang kanyang puso. Mula sa loob ng isang kotse na nakaparada sa unahan, lumabas si Lorena, ang asawa ng kanyang anak na si Mateo, na pumanaw na ilang taon na ang nakararaan. Ang kanyang paningin ay iniwan si Maria na paralisado, nakaramdam ng magkahalong pagtataka, at isang bagay na mas malalim, na hindi niya mabanggit sa ngayon. Huminto si Lorena, tinitigan siya ng hindi maintindihang ekspresyon. Lumapit ang mga lalaki sa kanilang ina, na likas na inilagay ang kanilang mga sarili sa tabi niya. "Hi, Maria," sabi ni Lorena, puno ng tensyon ang boses na maaaring putulin ng kutsilyo. "I guess it's more than time to meet them." Naramdaman ni Maria na umiikot ang mundo sa kanya. Nahihirapan siyang umatras ng isang hakbang at sumenyas na pumasok ang mga ito. Napatingin ang kambal kay Lorena, na tumango na nagpalakas ng loob, at pagkatapos ay mahiyain silang pumasok sa loob ng bahay, kasunod niya. Maaliwalas ang sala ni Maria, na may mahusay na napreserbang mga antigong kasangkapan at mga dingding na natatakpan ng mga landscape painting. Magkasama ang mga lalaki sa sofa habang si Lorena ay kumuha ng armchair. Tulala pa rin, lumubog si Maria sa paborito niyang upuan. I don't understand," panimula niya, nanginginig ang boses. "Paano?" Huminga ng malalim si Lorena bago nagpaliwanag.
Maria, ito ang mga apo mo, sina Tomas at Lucas. Ilang sandali lang ay isinilang sila sa lalong madaling panahon pagkamatay ni Mateo. Parang bato ang mga salita sa katahimikan ng silid. Pakiramdam niya ay namumuo ang mga luha sa pagbanggit sa pangalan ng kanyang anak na si Mateo, ang kanyang nag-iisang anak na lalaki, na hindi niya nakita sa loob ng maraming taon bago ang kanyang maagang pagkamatay. "I was 4 months pregnant when the accident happened," patuloy ni Lorena na may halong emosyon ang boses. Sa libing, nabigla ako, walang magawa. Inaalagaan ako ng kapatid ko sa mga sumunod na buwan at nang ipanganak ang kambal. Tahimik siyang nakikinig, tumutulo ang luha sa kanyang kulubot na mukha. Isang alon ng luma at hindi komportableng emosyon ang bumalot sa kanyang isipan. Ang alaala ng mga pagtatalo kay Mateo ay tila nabuhay, detalyado at masakit. Nagkaroon ng huling laban, ang pinakamahirap sa lahat, kung saan sinabi nito sa kanya na hindi niya nakikita ang lalaking naging siya. "Higit pa ako sa inaasahan mo sa akin, inay," sabi niya na may sakit at galit sa kanyang mga mata. Sa oras na yon, nadama ni Maria na siya ay lumalayo ng higit kaysa dati, at ang bawat pagpuna na ginawa niya ay, sa katotohanan, isang salamin ng kanyang sariling mga takot at kawalan ng kapanatagan. Natatakot siya na tatahakin nito ang landas ng kanyang ama, ang lalaking minahal niya noon, ngunit iniwan siya ng hindi lumilingon. Ang mahirap na buhay na kanyang pinangunahan mula noon ay nagpatigas sa kanyang puso, at halos hindi niya napansin kung gaano ito nakaapekto sa kanyang relasyon sa kanyang anak. Gusto niyang maunawaan ni Mateo ang kanyang mga takot, ngunit sa huli ay mas lalo siyang itinulak palayo. Hindi siya madaling tao. Ngayon, sa pagtingin kay Lorena at sa mga lalaki, napagtanto ni Maria kung gaano kalaki ang nawala sa sarili niyang anak sa paglipas ng mga taon, ang pagkakataon na makilala siya ng totoo, upang ipagdiwang ang kanyang mga tagumpay at kagalakan. Kaya naman, ang paghahayag na nais niyang makipagkasundo bago ang aksidente ay yumanig sa kanya ng malalim. Bakit bakit hindi mo sinabi sa akin?" she finally asked, halos pabulong ang boses niya. Ibinaba ni Lorena ang kanyang mga mata, halatang hindi komportable. "Nasaktan ako, sobrang nasaktan. Naalala mo ba kung paano mo ako tratuhin noong nagkita tayo? Paano mo pinuna ang bawat desisyon na ginawa natin?" Ipinikit ni Maria ang kanyang mga mata, naramdaman ang bigat ng pagkakasala sa kanyang mga balikat. Naalala niya. Naalala niya kung paano siya naging mahirap kontrolin, palaging inihahambing ang kanyang anak sa kanyang ama na iniwan siya. "Alam kong nagkamali ako," pag-amin niya, may bahid ng emosyon ang boses. "Ako. I didn't know how to be different.
He was so much like his father. Sobra akong takot na mawala din siya, that ended up pushing him away from me. But after his death, deeply regretted lahat. Tahimik na nanonood ang kambal, ang kanilang malalaking mata ay nagpalipat-lipat sa kanilang lola at ina. Si Thomas, ang mas madaldal, sa wakas ay binasag ang katahimikan. Lagi siyang kinukwento ni Mama. Nakakatuwa at mabait daw siya. Si Lucas, na mas mahiyain, ay tahimik na idinagdag, at talagang gusto niyang makipagpayapaan sa iyo, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob. Naramdaman ni Maria na nanikip ang kanyang puso nang marinig na gusto niyang makipagpayapaan pagkatapos ng lahat ng nangyari. Hinawakan ni Lorena ang kanyang kamay na ikinagulat ng lahat ng tao sa silid. Alam kong masalimuot ang nakaraan natin, pero tingnan mo ang mga batang ito. Sila ang kanyang imahe. Lumaki silang nakakarinig ng mga kwento tungkol sa kanilang ama at nagtatanong tungkol sa lola na hindi nila kilala. Ako. Tumingin siya sa kambal, tunay na nakita niya sila sa unang pagkakataon. Ito ay totoo, kapareho sila ng kanilang ama noong bata pa, ang parehong pilyong ngiti, ang parehong mausisa na mga mata. Isang alon ng pagmamahal at panghihinayang ang bumalot sa kanya. "I'm sorry," sabi ni Maria habang humihikbi. "I'm sorry for everything, for how I treated you, for how I treated him. I didn't know how to deal with my own fears and insecurities." Marahang pinisil ni Lorena ang kamay niya. "I know, and it took me a long time to understand that. But look at us now. We have chance to do things differently, to give these boys the family they deserve." Tumango si Maria, pinunasan ang mga luha, at tumingin kay Tomas at Lucas, na pinagmamasdan siya na may halong pagtataka at pangamba. Pwede ko ba silang yakapin?" Nag-aalangan niyang tanong. Napatingin ang mga lalaki kay Lorena, na tumango bilang pampatibay loob. Dahan-dahan silang tumayo at lumapit. Binuksan ni Maria ang kanyang mga bisig, at ang dalawa ay pugad sa kanyang yakap. Sa sandaling iyon, naramdaman niyang parang may natanggal sa kanyang balikat. Umiyak siya, ngunit sa pagkakataong ito, ang mga ito ay luha ng kaginhawahan at pag-asa. Sumama sa yakap si Lorena, at sa loob ng ilang minuto, tahimik ang silid, na puno lamang ng tunog ng mga humihingal na hikbi at naputol na paghinga. Nang tuluyan na silang maghiwalay, tiningnan ni Maria ang bawat isa sa kanila. "Salamat," simpleng sabi niya, "salamat sa pagbibigay mo sa akin ng pangalawang pagkakataong ito." Ngumiti si Lorena, na puno din ng luha ang mga mata. "Lahat tayo deserve ng second chance." Sa mga sumunod na araw, nagsimula silang bumuo ng bagong relasyon.
Binuksan ni Maria ang kanyang bahay at ang kanyang puso sa pamilyang halos hindi niya kilala, ngunit minahal na niya ng husto. Sina Tomas at Lucas ay nagsimulang bumisita sa kanya ng regular. Nalaman niya ang tungkol sa kanilang mga gusto at ang kanilang mga natatanging personalidad. Sa kabila ng magkatulad na anyo, si Tomas ang madaldal, laging puno ng kwento at tanong, si Lucas ay mas tahimik, mas mapagmasid, na may nakakagulat na talento sa pagguhit. Natagpuan niya ang kanyang sarili na muling natuklasan ang kasiyahan sa pagluluto, naghahanda ng mga paboritong pagkain ng kanyang mga apo. Tinuruan niya ang mga lalaki kung paano maglaro ng chess, isang hilig na ibinahagi niya sa kanyang anak noong bata pa ito. Bilang kapalit, ipinakilala nila siya sa mundo ng mga video game na nagpukaw ng labis na pagtawa sa kanyang mga malambing na pagtatangka na kontrolin ang mga karakter sa screen. Si Lorena naman ay nagsimulang magbukas ng higit pa. Ibinahagi niya ang mga kwento tungkol sa buhay nila ni Mateo, ang mga plano nila para sa hinaharap, ang mga kagalakan at hamon ng pagpapalaki sa kambal na wala ang kanilang ama. Ang kanyang biyenan ay nakikinig ng mabuti sa lahat at magkasama silang naging magkaibigan. Araw-araw, napupuno ang kanyang puso ng pagmamahal para sa anak na nawala sa kanya at sa manugang na babae na nagpakita ng labis na lakas. Isang hapon, habang naglalaro ang mga lalaki sa hardin, si Lorena at Maria ay nakaupo sa balkonahe at tahimik na pinapanood sila. "Alam mo, nag-aalinlangang simula ni Lorena, marami siyang kinukwento tungkol sa iyo nitong mga nakaraang buwan bago-bago ang aksidente." Lumingon sa kanya si Maria, nagulat. "Talaga?" Tumango ang dalaga. Gusto niya talagang makipagkasundo. Mas naintindihan daw niya kung bakit naging ganyan ka pagkatapos maging ama. Pero natatakot siyang ma-reject kung susubukan niyang makipag-close. Naramdaman niyang bumalik ang luha sa kanyang mga mata. "Oh, anak ko," bulong niya, "ibibigay ko sana ang lahat para maibalik siya." Hinawakan ni Lorena ang kamay niya. Narito siya, sa bawat ngiti ni Tomas, sa bawat pagguhit ni Lucas. Nabubuhay siya sa kanila. Pinisil ni Maria ang kamay ni Lorena, nagpapasalamat sa ginhawa. "Salamat, mahal, sa pagbabalik mo sa kanila sa buhay ko." Habang lumilipas ang mga buwan, mas lumalakas ang relasyon nila ng kambal. Natutunan ni Maria na maging lola na hindi siya nagkaroon ng pagkakataong maging, pagbalanse ng pagmamahal at disiplina, pagbibigay ng payo kapag hinihiling, at simpleng pakikinig kapag kailangan. Napansin ni Lorena ang isang kapansin-pansing pagbabago sa kanyang biyenan, ang mapait at makontrol na babae na nakilala niya ilang taon na ang nakalipas ay nagbigay daan sa isang mapagmahal at matyagang lola. Napagtanto niya na ang kapatawaran na ibinigay ay nakinabang hindi lamang kay Maria, kundi sa sarili niya at pati na rin sa mga lalaki. Isang taon pagkatapos ng unang nakakagulat na pagbisita, nagtipon ang pamilya upang ipagdiwang ang kaarawan ng kambal. Ang bahay na noon ay tahimik at malungkot, ngayon ay umapaw sa tawanan at usapan. Habang pinapanood niya sina Tomas at Lucas na hinihipan ang mga kandila sa cake, nakaramdam siya ng kapayapaan.
Ngumiti si Lorena sa kanya, nagniningning ang mga mata sa emosyon. "Matutuwa siyang makita ito," mahinang sabi niya. Tumango si Maria, magkahalong saya at kalungkutan ang nararamdaman. "Yes, he would. And I promise that we'll cherish every moment of this second chance." Nang gabing iyon, pagkatapos makaalis ang lahat at bumalik sa katahimikan ng bahay, umupo siya sa paborito niyang armchair. Ngunit sa pagkakataong ito, sa halip na ang lumang photo album, may hawak siyang bago na puno ng mga kamakailang larawan, ang kambal sa parke, si Lorena na nakangiti sa kusina, magkasama sa Pasko. Tinunton niya ang mga nakangiting mukha gamit ang kanyang daliri, puno ng pasasalamat ang kanyang puso. Huli na niyang natutunan, ngunit hindi pa huli, na ang pagpapatawad, kapwa pagbibigay at pagtanggap, ang daan patungo sa kagalingan. Na hindi pa huli ang lahat para muling buuin ang mga tulay, magmahal at mahalin. Habang isinara niya ang album at naghahanda ng matulog, tahimik na pangako niya sa kanyang anak, manugang, apo, at sa kanyang sarili. Mabubuhay siya sa natitirang bahagi ng kanyang mga araw ng may bukas na puso, niyayakap ang bawat sandali kasama ang kanyang muling pinagsama-samang pamilya. Pinararangalan ang alaala ng kanyang anak sa pamamagitan ng pagmamahal na ibibigay niya sa kanyang mga apo. At kaya, sa isang bahay na minsan ay umalingawngaw ng mga panghihinayang at kalungkutan, ngayon ay umalingawngaw sa pangako ng mga bagong simula at walang kondisyong pag-ibig. Nakatulog siya na may ngiti sa kanyang mga labi, nagpapasalamat sa pangalawang pagkakataong ibinigay sa kanya ng buhay at determinadong hindi ito sasayangin. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula 1 hanggang 5 upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!